Coach Yeng Guiao at ibang team sa PBA nagrereklamo na sa management ng PBA dahil sa mga nangyayaring trades ngayon.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Lumalabas na lugi na naman at dehado na naman ang mga teams nila. Magnolia Hotshot, dehado sa nangyaring trade sa pagitan ng Northport at Magnolia. Pero bago ang balitang yan, paki-like and subscribe naman po ang aking maliit na channel, Ronda Toda, para updated po kayo sa aking mga sports balita. Sa nangyayari ngayon sa PBA, ay talaga nakakagulat ang mga pangyayari dahil sa mga hindi inaasahang mga PBA trades, kagaya ni Christian Standhardinger, Stanley Pringle na napunta sa Terra Firma Dyip kapalit ni Isaac Go at Stephen Holt. Kung sa bagay, fair trade ito para sa Ginebra at Terra Firma. Pero sa pangalawang trade between Magnolia at Northport ay talagang napakadehado para sa Magnolia. Kasi dalawang player ang binitawan nila, si Jio Jalalon at si Abu Tratter.
It sound right, boy.
At ang kapalit nito ay si Lucero, yung rookie ng Northport. Sadyang parang dehado ang Magnolia rito sa trade na to. Kaya nga ngayon, nagre-react na si Coach Yeng Guiao dahil sa nangyayaring mga trades. Lumalabas na dehado na naman ang Rain or Shine nito. Dahil ang mga lalakas sa team ay lalo lumalakas. Dapat maging balanse ang PBA sa mga PBA trades na yan. Dapat bago nila aprobahan ng mga trades, ay yung parehas talaga. Kasi kawawa naman yung mga maliliit na teams, kagaya ng Northport, Terra Firma Dyip, Rain or Shine at Blackwater Bossing at saka Phoenix Fuel Master. Kaya napakapangit na ngayon ang sistema sa PBA. Kasi nagiging farm team talaga ang Terra Firma Dyip at saka Batang Northport. Usap-usapan ngayon na hindi na rin makakabalik sa SMC Corporation si Jio Jalalon dahil sa mga ulat na problema sa pamilya at naglalaro sa ligang labas at nagbebenta pa ng mga laban. Kaya ngayon parang inaksyonan ng PBA ang mga reports na ganito.
It sound right, boy.
Kaya bye-bye na lang kay Jio Jalalon, hindi na siya makabalik sa SMC Corporation. Na mayroon pang malalaking trades na magaganap. Kasi may gustong pitasin ng San Miguel Beer si Arvin Tolentino sa Batang Northport. Kaya hinahanapan na nila ito ng kapalit. It's either Vic Manuel trade ng San Miguel Beer kasama ang isang point guard. Kaya lang, nag-iisip pa sila kung sino yung point guard na isasama. Kasi gusto-gusto talaga nila makuha ang serbisyo ni Arvin Tolentino. Pag nangyari itong trade na to, ayun na ang magiging dehado ng Batang Northport. Kasi si Arvin Tolentino ang pinaka-star player nila.
It sound right, boy.
Siya yung pinaka-importante player sa Batang Northport. Kaya sana naman, huwag naman ibigay sana ng Northport si Arvin Tolentino. Ang gawin dapat ng maliliit na teams ay magpalakas sila, hindi yung mga binibigay nila yung malalaking player nila.